During the COVID nineteen outbreak, only trust official information sources and credible media outlets. Do not share unverified information. This is a message from UNESCO.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company, Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta y dos ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang bagong araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Lunes, labing walo sa buwan ng Mayo taong twenty twenty para sa Bagong Araw. Ito si Heidi Bernardo Sampang.
COVID nineteen Watch!
Pangunahin sa mga balita ngayon, mga lugar sa bansa na may biglaang pagdami ng kaso ng COVID nineteen, posibleng ibalik sa E C Q ayon sa D O H. Mga mall na lalabag sa ibinigay na guidelines ng I A T F kaagad na ipasasara. At Meralco at E R C pagpapaliwanagin ng Kamara kaugnay ng mataas na singil sa kuryente ngayong buwan. At ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen Watch!
Update muna tayo sa COVID nineteen cases. Umabot na sa twelve thousand five hundred thirteen ang kaso ng COVID nineteen sa Pilipinas. Ito ay makaraang makapagtala ng two hundred eight na panibagong kaso ng sakit kung saan eighty-three percent o one hundred seventy-four ang naitala sa Metro Manila. Sa pinakahuling datos na inilabas ng Department of Health, pito ang nadagdag sa bilang ng nasawi na ngayon ay nasa eight hundred twenty-four na. Umabot naman sa two thousand six hundred thirty-five ang gumaling kung saan pitungput apat ang new recoveries. Samantala, nadagdagan ng tatlumput pito ang bilang ng mga Pilipino abroad na tinamaan ng sakit na ngayon ay nasa two thousand three hundred ninety-seven na. Dalawa naman ang nadagdag sa bilang ng gumaling at tatlo ang panibagong death cases. Lumobo naman sa halos limang milyon ang bilang ng nagpositibo sa COVID nineteen sa buong mundo. Pumalo sa four million seven hundred twenty thousand four hundred seventy-six ang kabuuang kaso ng nahawahan ng sakit. Pinakamalaking naitalang kaso ay mula sa Estados Unidos na mayroong one million five hundred seven thousand seven hundred seventy-three. Sinundan ito ng bansang Spain na may two hundred seventy-six thousand five hundred five cases, ang Russia na may two hundred seventy-two thousand forty-three cases, at United Kingdom na may two hundred forty thousand one hundred sixty-one cases ng COVID nineteen.
Umakyat naman sa three hundred thirteen thousand two hundred twenty-one ang bilang ng mga nasawi sa buong mundo habang one million eight hundred eleven thousand six hundred seventy-five naman ang nakarecover.
COVID nineteen Watch.
Umaapela ang Malacanang sa publiko na huwag maging pabaya at patuloy na sumunod sa mga inilatag na health protocols. Pahayag ito ng palasyo matapos na dumagsa ang mga mamimili sa mga mall at magdulot ng matinding trapiko sa mga lansangan nang isailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Metro Manila. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, kaya idineklara ang M E C Q ay para unti-unting pasiglahin ang ekonomiya. Kaya't pakiusap ng palasyo ang kooperasyon ng publiko. Nagpaliwanag din ng Malacanang sa pag-uwi ni Pangulong Duterte sa Davao City nitong Sabado ng madaling araw. Ayon kay Roque, personal na inaalam ng Pangulo ang sitwasyon ng mga residente na apektado ng COVID nineteen sa Mindanao. Nanatili ang Pangulo ng animnapu't pitong araw sa Malacanang matapos na magpatupad ng lockdown dahil sa COVID nineteen. Tiniyak pa ni Roque na babalik ang Pangulo sa Malacanang para sa nakatakdang pagpupulong ng I A T F sa loob ng linggong ito.
COVID nineteen Watch.
Posibleng ipatupad muli ang mahigpit na quarantine protocol sakaling magkaroon ng biglaang pagtaas sa mga kumpirmadong kaso ng COVID nineteen sa mga susunod na araw. Ito ang babala ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire kasunod ng pagdagsa ng mga tao sa mall sa unang araw ng pag-iral ng M E C Q sa Metro Manila. Ayon kay Vergeire, ipinatutupad ang Modified E C Q bilang transition phase para sa unti-unting pagluwag ng community quarantine hanggang sa tinatawag na new normal. Gayunman, kung makikita niya ang biglaang pagtaas ng kaso ng COVID nineteen habang umiiral ito, hindi malayong magkaroon muli ng total lockdown. Kasabay nito, pinaalalahanan ni Vergeire ang publiko na nananatili pa ring nasa ilalim ng quarantine ang buong bansa, anuman ang klasipikasyong umiiral sa isang partikular na lugar. Anya, bawat isa ay may responsibilidad at obligasyon na kailangang gampanan para makatulong na mapigilan ang lalong pagkalat ng COVID nineteen sa bansa.
COVID nineteen Watch.
Kaugnay nito, agad na ipasasara ang mga mall na mabibigong magpatupad ng physical distancing at inilatag na minimum health standards ng D O H sa kanilang mga establishmento. Ito ang tiniyak ni Joint Task Force COVID Shield Commander Lieutenant General Guillermo Eleazar alinsunod sa pinalabas na utos ni D I L G Secretary Eduardo Año. Ayon kay Eleazar, hindi lamang nila ipasasara ang mga mall, kundi pangungunahan din ang pagsasampa ng kinauukulang kaso laban sa pamunuan ng mga lalabag na mall.
Dagdag ni Eleazar, ipinag-utos na rin niya sa mga police commanders ang pagsasagawa ng regular na inspeksyon sa mga nasasakupan nilang mall para mabantayan ang galaw ng mga tao. Sinabi ni Eleazar na naibigay na rin niya sa mga police commanders ang listahan ng malls na nagkaroon ng paglabag sa unang araw ng pagpapatupad ng Modified E C Q upang mabigyan ng warning ang mga ito.
COVID nineteen Watch!
Nasa mahigit seventeen point one na milyong pamilya na ang naayudahan ng gobyerno sa ilalim ng Social Amelioration Program. Sa datos na inilabas ng D S W D, higit four point one million sa mga nakatanggap ng cash aid ay benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, habang twelve point eight million ang non four Ps beneficiaries. Nasa sixty-two thousand twenty-eight naman na mga public utility vehicle drivers ang nabigyan din ng cash aid. Sa ngayon, ninety-six point seven billion pesos na ang pondong nailabas ng pamahalaan para sa S A P.
Bagong araw, Balitang Bayan.
Nasira ang nag-iisang COVID nineteen testing machine ng D O H Albay bunsod ng pananalasa ng Bagyong Ambo. Ayon kay D O H Bicol Regional Director Ernie Vera, nagtamo ng pinsala ang exhaust duct ng Biosafety Cabinet ng Bicol Regional Diagnostic and Reference Laboratory. Dahil dito, pansamantalang hindi makakapagproseso ang laboratorio ng samples na isasalang para sa COVID nineteen. Dagdag ni Vera, dadalhin na lamang sa R I T M sa Muntinlupa City ang nalalabing higit isang daang samples na hindi pa naisalang sa COVID nineteen test. Tiniyak naman ni Vera na patuloy ang paghahanap nila ng paraan para mabilis na maayos ang nasirang COVID nineteen machine at hindi na maantala pa ang isinasagawang testing sa Albay.
Bagong araw, Balitang Kalakalan.
Nakatakdang magsagawa ng pagdinig ang House Committee on Energy kaugnay ng biglaang pagtaas ng singil ng kuryente ng Manila Electric Company o Meralco para sa buwan ng Mayo. Ayon sa Vice Chairman ng komite at Quezon City Representative na si Bong Suntay, iimbitahan nila ang mga kawani ng Meralco at Energy Regulatory Commission o E R C para pagpaliwanagin. Nauna nang ipiniliwanag ni Meralco spokesman Joe Zaldarriaga na ang kasalukuyang bill ay uh, sumasalamin sa kabuuang epekto ng E C Q, habang ang March at ang April bills ay batay naman sa average consumption ng mga customers sa nakalipas na tatlong buwan. Ayon sa electric company, maaari namang bayaran ang bill sa pamamagitan ng installment basis. Samantala, binigyan diin ni Suntay na dapat pa ring bigyan ng benefit of the doubt ang Meralco sa pagkuha ng halaga ng electric bill dahil posibleng nagkaroon din ito ng pagkakamali.
Bagong araw, balitang kalakalan.
Nag-alok naman ng installment payment ang Globe Telecom para sa kanilang mga postpaid customers. Ayon sa Globe, lahat ng Globe Mobile Postpaid at Globe at Home customers, kabilang na ang kanilang business at enterprise customers ay maaaring mag-avail ng installment payment simula May fifteen. Maaaring bayaran ang mga Globe or unpaid Globe bills sa loob ng hanggang anim na buwan. Maaaring mag-enroll online ang mga customer mula May fifteen hanggang June fifteen. Para mag-register ng installment payment program, maaaring magtungo sa Globe website na globe dot com dot p h slash installment.
Bagong araw, ulat, panahon.
Narito si Lori De La Cruz para ihatid ang update sa ating lagay ng panahon. Magandang umaga, Miss Lori.
Magandang umaga at sa mga kababayan natin. Ang low pressure area na dating si Ambo ay huling namataan sa layong one hundred fifty-five kilometers hilagang silangan ng Basco, Batanes. At sa kasalukuyan ay wala na po itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Sa Metro Manila at natitirang bahagi ng ating bansa, generally good weather ho tayo today, liban na lamang sa local thunderstorms in the afternoon or evening. At twenty-five to thirty-four degrees Celsius ang magiging agwat ng ating temperatura sa araw na ito. Yan ang latest mula sa PAGASA. Ito po si Lori de la Cruz.
Maraming salamat, Miss Lori, mula sa PAGASA Forecasting Center. Abangan po sa ating pagbabalik ng balitaan, mahigit pitungpung libong individual inilikas dahil sa bagyong Ambo. Kabuuang pinsala naman sa agrikultura, halos eighty million pesos. Lalaking nurse sa Baguio City nagpositibo sa COVID nineteen. At sa palakasan, Djokovic handang hawakan ang pagiging number one sa matagal na panahon.
Ang mga fake news ay di dapat pinapatulan
Dito lang kayo makinig ng totoo.
dahil ang dulot lang nito ay gulo at kalituhan.
I do not have the duty to lie to you. Bakit ako magsinungaling?
Kaya't huwag maging biktima sa pamahalaan, magbigay tiwala.
Ang pakiusap ko lang, huwag kayong mag-fake news. Pag mag-fake news kayo, mumurahin ko kayo.
Make sure your opinions are based on facts. Be aware, stay updated, be educated. Stop fake news and dismiss disinformation. Isang paalala mula sa P C O O, K B P, D O H at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita. Bagong araw, pangunahing balita.
Sa iba pa nating mga tampok na balita, umabot na sa halos eighty million pesos ang kabuuang halaga ng pinsala sa agrikultura ng pananalasa ng Bagyong Ambo sa Bicol Region. Ayon sa Department of Agriculture Bicol, tinayang nasa mahigit three thousand eight hundred na ektarya ng mga pananim ang nawasak sa walong probinsya sa rehiyon. Anila, mais ang pinakamalaking pinsalang pananim na umabot sa mahigit tatlong libong metriko tonelada at nagkakahalaga ng fifty-two million pesos.
Sinusundan ito ng palay na umabot naman sa mahigit isang libo na nagkakahalaga ng seventeen point five million pesos. Samantala, pumalo naman sa mahigit isang daang libo ang nawalang kita sa livestock.
Bagong araw, pangunahing balita.
Umabot naman sa mahigit pitungpung libong individual ang lumikas mula sa kani-kanilang tahanan dahil sa bagyong Ambo. Ayon kay National Disaster Risk Reduction and Management Council spokesperson Mark Timbal, kabilang dito ang mga pamilyang inilikas mula sa mga landslide, flood at storm surge prone areas. Tiniyak naman ng ahensya na nasunod ang health protocol sa pag-evacuate. Ayon kay Timbal, nakasuot ng face mask ang mga evacuee habang kumpleto naman sa personal protective equipment ang mga tauhan ng gobyernong tumulong sa paglilikas. Pagdating naman sa evacuation centers, dalawa hanggang tatlong pamilya lamang ang maaaring magsama-sama sa isang kwarto. Ang iba sa evacuees ay dinala sa mga evacuation center na hindi nagamit bilang COVID nineteen isolation facilities. Sa huling datos ng N D R R M C, aabot sa forty thousand nine hundred eighty na individual ang apektado ng bagyong Ambo sa anim na probinsya sa Calabarzon at Eastern Visayas.
COVID nineteen Watch!
Sa iba pang balita, pinayagan na ng ilang lokal na pamahalaang lungsod ang pagbabalik ng operasyon ng mga tricycle sa kani-kanilang mga lungsod matapos na isailalim sa modified E C Q ang Metro Manila. Una nang nagpatupad ng balik pasada ng tricycle at pedicab ang lungsod ng Marikina kahapon araw ng linggo. Ayon kay Marikina Mayor Marcelino, or Marcelino Teodoro, ang naturang hakbang ay para matulungan ang mga driver na may mapagkuhanan ng pera para sa kanilang pamilya. Samantala, nakatakda namang magbalik ang operasyon ng tricycle sa Pasig City ngayong Lunes. Nilinaw ni Pasig City Mayor Vico Sotto na papayagan lamang na makapasada ang mga tricycle mula alas singko ng umaga hanggang alas dose ng hating gabi. Sa ngayon ay nakaantabay naman ang mga tricycle drivers sa Mandaluyong City kaugnay sa fare matrix at bagong panuntunan ng lokal na pamahalaang lungsod sa kanilang partial operation bago pumasada. Samantala, mahigpit namang ipatutupad sa mga nabanggit na lungsod ang paglimita sa isang pasahero kada tricycle, pagsusuot ng face mask at paglalagay ng barrier sa pagitan ng driver at ng sidecar.
COVID nineteen Watch!
Kumpiyansa ang P N P na makapag-a-adjust din sa lalong madaling panahon ng publiko ngayong pumasok na ang bansa sa new normal. Ito ay makaraang mapuna ang pagdagsa ng mga tao sa iba't ibang pampublikong lugar ngayong sinailalim na ang karamihan sa modified E C Q at General Community Quarantine.
Ayon kay P N P spokesman Police Brigadier General Bernard Banac, batid nila ang pananabik ng publiko na makalabas sa kanilang mga tahanan, subalit pinangangambahan nila ay ang pagkakaroon ng second wave ng COVID nineteen infection. Gayunman, dahil pumapasok na ang bansa sa new normal, kailangan na anyang masanay ng publiko at umaasa silang matututunan din ng lahat ang mag-adjust.
COVID nineteen Watch!
Makakauwi na ng kani-kanilang mga probinsya ang ilang overseas Filipino workers na natapos ng sumailalim sa kanilang quarantine at R T P C R testing. Ayon kay Philippine Coast Guard or ayon sa Philippine Coast Guard, ngayon ang biyahe ng mga barko na siyang maghahatid sa mga O F Ws patungong Visayas at Mindanao. Isang linggo ring nanatili ang mga O F W sa quarantine facilities dahil hinintay pa nila ang kanilang mga quarantine pass at makuha ang certification mula sa mga otoridad na katunayang nagnegatibo sila sa COVID nineteen. Umaabot naman sa twenty-two thousand six hundred ninety-eight ang bilang ng O F Ws na sumailalim sa testing ng Coast or Coast Guard. Samantala, pinaghahanap naman ng P C G ang ilang O F Ws na tumakas sa kanilang quarantine facility. Ang, uh, hindi pa pinangalan ng O F Ws ay napag-alaman na nagpositibo sa COVID nineteen kung saan iniimbestigahan kung paano sila nakalabas sa nasabing pasilidad.
Bagong araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, tinamaan ng COVID nineteen ang isang trenta'y dos anyos na lalaking nurse sa Baguio City. Ayon sa Baguio City Public Information Office, sinabi ni Mayor Benjamin Magalong na ang bagong nagpositibong pasyente ay nurse sa Baguio General Hospital at residente ng Barangay Maria Pucay, Pinsao proper. Dahil dito agad silang nagsagawa ng contact tracing, quarantine at disinfection protocol sa mga apektadong lugar. Maliban dito, ipinag-utos ng alkalde ang lockdown sa nasabing barangay para sa contact tracing. Inabisuhan ni Magalong ang mga residente sa Baguio City na sumunod sa bagong General Community Quarantine Protocols bilang precautionary measures sa COVID nineteen. Sa huling datos, nasa tatlumpu't dalawa na ang kabuuang COVID nineteen cases sa Baguio City.
Bagong araw, balita sa palakasan.
Target ni Novak Djokovic na maging pinakamatagal na maging number one at manalo ng karamihang Grand Slam titles. Umabot kasi sa seventeen Grand Slam titles ang hawak ni Djokovic kung saan mayroong two hundred eighty-two na linggo na itong nasa number one. Sinabi nito na kaya niyang maabot ang record na may pinakamatagal na pananatili sa pagiging numero uno. Magunitang nasa unang pwesto na si Djokovic bago magkaroon ng coronavirus pandemic sa buong mundo. Nakuha nito ang A T P Cup sa Serbia, walo sa Australian Open title at limang panalo sa Dubai Tennis Championships.
Bagong araw, balita sa palakasan.
Sa ibang dako, handang buksan na ng New York ang mga karera ng kabayo at auto racing kahit na walang audience dahil sa coronavirus pandemic. Sinabi ni New York Governor Andrew Cuomo na itinakda sa June one ang pagbubukas ng Watkins Glen International Auto Race Circuit at ilang mga horse racing tracks. Pinuri naman ng New York Racing Association ang operator ng tatlong major horse racing tracks ang naging desisyon na ito ng kanilang gobernador. Nauna na ring sinimulan ng NASCAR ang kanilang karera nitong Sabado sa South Carolina matapos ang dalawang buwang pagkakaantala. Sa atin pong pagpapatuloy, antabayanan, libreng sakay para sa mga balik trabaho ng empleyado hiniling kay Pangulong Duterte. Tatlong sundalo na sawi, lima sugatan sa engkwentro sa Sulu. At sa ibayong dagat, U S muli nang popondohan ang World Health Organization.
Check po tayo ng temperature.
Kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita. COVID nineteen Watch!
Nagpapatuloy ang bagong araw, bubuksan na ng National Bureau of Investigation o N B I ang kanilang mga tanggapan sa mga lugar na nasa ilalim ng General Community Quarantine simula ngayong May eighteen. Ito ay para sa pagproseso at pagkuha ng N B I clearance. Ayon sa N B I, mahigpit nilang ipatutupad ang kanilang mga patakaran, alinsunod na rin sa kautusan ng Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases. Anila, kinakailangang nakarehistro at nakapagbayad na online ang mga aplikante bago magtungo sa N B I Clearance Center na nasa mga G C Q areas sa kanilang itinakdang appointment date. Hindi rin papayagan ang pagkakaroon ng kasama o escort sa pagkuha ng clearance. Dagdag ng N B I, mahigpit ding susundin ang physical distancing at mandatory na pagsusuot ng face mask. Mananatili namang suspendido ang pagproseso ng mga N B I clearance sa mga lugar na nasa ilalim ng E C Q at Modified E C Q tulad ng Metro Manila.
COVID nineteen Watch!
Umapela ang isang grupo ng mga manggagawa kay Pangulong Duterte na magkaroon ng libreng transportasyon para sa mga magbabalik na sa trabaho simula ngayong Lunes. Ayon kay Associated Labor Union Executive Vice President Gerard Seno, hinihiling nila sa pamahalaan na maglaan ng mga government vehicles para masakyan ng mga empleyadong nagtatrabaho sa micro, small and medium enterprises o M S M Es. Paliwanag ni Seno, karamihan sa mga nagtatrabaho ay walang kakayahang mabigyan ng shuttle service ng kanilang mga employer. Hiniling din ng labor group na ipagamit ang mga sasakyan ng government agencies, departments at government-owned and controlled corporations bukod sa mga passenger trucks at uh, service bus mula sa M M D A, A F P at P N P. Anila, pansamantala lamang naman ito habang hindi pa ibinabalik ang mga pampublikong transportasyon na unang sinuspinde ng I A T F dahil sa umiiral na modified E C Q kaugnay pa rin sa banta ng COVID nineteen.
COVID nineteen Watch!
Umabot na sa kabuuang sixteen point four billion pesos ang naipamahaging ayuda ng Department of Finance para sa mga manggagawang benepisyaryo ng Small Business Wage Subsidy Program. Ayon sa Social Security System o S S S, nasa one hundred sixty na mga employers ang nagsumite ng aplikasyon para sa S B W S program hanggang noong deadline na May eight. Sa kasalukuyan, halos three million na mga empleyado na ang naaprubahan para mapasama bilang mga benepisyaryo. Katumbas nila ito ng eighty-six percent ng target ng programa na three point four milyong mga manggagawa mula sa small business sector. Sa ilalim ng S B W S, maaaring makatanggap ng limang libo hanggang walong libong pisong ayuda ang isang kwalipikadong manggagawa, depende sa umiiral na minimum wage level sa lugar.
COVID nineteen Watch!
Sa iba pang balita, itinakda ng Department of Education sa buong buwan ng Hunyo ang enrollment period para sa mga mag-aaral sa elementarya at sekundarya. Batay sa ipinalabas na kalendaryo ng DepEd para sa mga aktibidad sa school year twenty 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 twenty-one, maaaring makapag-enroll ang mga estudyante mula June one hanggang thirty. Ayon kay Education Undersecretary Rev C. Escobedo, maaaring isagawa ang pagpapatala sa mga paaralan sa pamamagitan ng online o pagpapadeliver ng sinagutang form. Ito anila ay upang hindi na kailanganing lumabas ng tahanan ang mga bata at mga magulang. Una nang sinabi ni Education Undersecretary Nepomuceno Malaluan na ang isang buwang enrollment period ay panahon para makapag-isip at makapagpasya pang muli ang mga magulang. Anya, may ilang magulang na nagdadalawang isip kung papapasukin pa sa paaralan ang kanilang mga anak sa gitna ng patuloy na pagharap ng bansa sa laban kontra COVID nineteen pandemic.
Bagong araw, Balitang Bayan.
Tatlong Abu Sayyaf ang nasawi habang limang sundalo naman ang sugatan sa dalawang magkahiwalay na engkwentro sa Sulu. Batay sa ulat ng twenty-first Infantry Battalion ng Philippine Army, nangyari ang bakbakan sa Sitio Tubig, Palia, Barangay Danag sa bayan ng Patikul.
Ayon kay Lieutenant Colonel Gerard Monfort, ang commander ng naturang Army unit, binabarikadahan ng kanyang tropa ang lugar nang makaengkwentro nila ang nasa dalawampung bandido sa ilalim ng pamumuno ni Elam Nasirin. Tumagal ng ilang minuto ang unang bakbakan kung saan tumakas ang mga bandido sa pinangyarihan ng engkwentro. Matapos ito, isa pang grupo ng mga bandido ang nakasagupa ng militar na tumagal ng isang oras, kaya't nasawi ang tatlong bandido subalit isang labi lamang ang nakuha ng militar. Ayon naman kay Lieutenant General Cirilito Sobejana, ang commander ng Western Mindanao Command, lima sa mga sundalo ang nasugatan sa engkwentro at ngayoy nagpapagaling na sa Camp Teodolfo Bautista Station Hospital sa Jolo.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Ikinokonsidera umano ni U S President Donald Trump na muling ipagpatuloy ang pagbibigay pondo sa World Health Organization. Noong nakaraang buwan, nang suspindihin ni Trump ang contribution ng U S sa naturang ahensya dahil sa di umano'y palpak nitong pangangasiwa sa coronavirus outbreak. Anya, kakailanganin nitong i-review ang magiging hakbang ng W H O hinggil sa pandemic sa loob ng dalawa hanggang tatlong buwan. Batay sa report, papayagan ng Amerika ang halaga na ibinigay ng China or papantayan ng Amerika ang halaga na ibinigay ng China para sa ahensya. Sinabi naman ng American President sa isang tweet na isa lamang ito sa mga konsepto na kanilang pinag-iisipan at wala pang napagkakasunduan na desisyon tungkol dito. Ayon pa kay President Trump, makikipagtulungan lamang muli ang U S sa W H O kung gagawa ito ng mga makabuluhang reforma.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Tinalikuran ng mga staff ng ospital ng Belgium nang uh, dalawin sila ni Belgian Prime Minister Sophie Wilmès. Una nang pumila ang mga nurse at staff ng Saint Pierre Hospital at nang dumating si Wilmès ay agad silang tumalikod at nag-walk out sa Prime Minister. Pinoprotesta ng mga ito ang kakulangan ng pondo ng pagamutan at ang panukalang batas na pinipilit silang pumasok kahit mayroong coronavirus. Hiling ng mga ito na sobrang baba na ang kanilang sahod at sila ay hindi na pinahahalagahan ng gobyerno. Ayon naman sa tagapagsalita ni Wilms na umabot sa mahigit apat na pung minuto ng ito ay nagtalumpati at naging casual lamang ang pakikitungo ng ilang mga kasamahan nito.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula sa Kawikaan labing-sais tres, ganito po ang nakasulat. Ipagkatiwala mo kay Yahweh ang iyong mga gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga layunin.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan po ang kabuuan ng mga balita ngayong umaga ng Lunes, Mayo labing-walo, taong twenty twenty, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang, nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong